Ating V8 sound card, ano? Kung ang tinutukoy mo rito itong monitor, pwede gamitan ng headset, pwedeng pwede yan, idol. So gagawin lang natin dito, itong headset at saka monitor, may output yan, idol. So kung gagamitin natin ito, itong dalawa na to sa ating amplifier, so pwede tayo mag-output dyan ng ganitong connector papunta sa ating amplifier. Itong 3.5 to dual RCA, may output po na sabayan. Pareho yung kanilang control dito sa volume natin. Magkakaroon ng output itong headset at saka monitor. So ang pinagkaiba lang din dito, idol, pag ginamitan natin ng headset, ito, pag ginamitan natin dito sa ating monitor, itong headset, maririnig natin yung sound ng ating V8. Pero pag ginamitan naman natin itong headset dito, itong headset output na to, itong headset na pang cellphone natin, maririnig din natin ito, pero magagamit natin yung microphone nitong ating headset. So pwede tayo magsalita dito gamit itong headset dito na output niya. So may microphone tayo, maririnig din natin yung ating boses. Yun ang pinagkaiba, idol, ano? Pero pag output, pwede itong dalawa na to papunta sa ating amplifier or mixer.